May takip na malong sa ulo, may tali sa leeg at binti at nakaposas ang dalawang kamay. Yan ang itsura ng single mother na si Geraldine Rapiñan nang matagpuan ng mga pulis sa gilid ng highway sa San Fernando, Camarines Sur. Ayon sa kanyang pamilya, nagpaalam sa kanila si Geraldine na aalis pero hindi na siya nakabalik. Sa autopsy report ng pulisya, lumabas na namatay sa sakal si Geraldine.
Parang sinakal po siya. May mga tama siya sa katawan na parang sinaksak pero hindi naman siya fatal. Allegedly po talagang binabalang siya, hinulog lang siya dito sa area ng San Fernando.
Itinuturo ng pamilya ni Geraldine ang isang pari na sangkot di umano sa kanyang pagkamatay.
Si ading igin ko naisip na nagdali lang.
Itong anak ko, nagpaalam siya na aalis muna. Hindi naman daw siya magtatagal, mga 15 minutes lang.
Busy mo niya mo pala.
Pupunta raw siya kay Father, baka raw kasi magbigay na sa kanya ng pera na pambinyag sa bata.
Wabing mahit sa minutos.
Alegasyon ng pamilya, nakarelasyon ni Geraldine ang pari at ito raw ang tatay ng kanyang anak.
Ading igin ko talagang ito
Umiiyak anak ko, kinausap ako, sabi niya, "Pa, patawarin mo ako."
nagtatangis ka na. Nagtatangis ka na kita niya pa.
Bakit? Pagtatanong ko. Buntis ako.
Tawaran mo niya ako.
Kanino yan? Muli kong tinanong.
Ito naman ako.
Kay Father, sabi niya.
Mabrus.
Nairak ka igin kong nada
Maawa na kayo sa anak ko, nadapa na nga, pinatay pa at pinahirapan. Napakasakit sa loob para sa isang ina na tulad ko.
Pinuntahan ng GMA News ang pari sa bago niyang parokya pero wala siya doon. Ipinatawag daw kasi siya ng arsobispo ayon sa sekretarya niyang tumangging humarap sa kamera. Bagamat hindi raw sila pinapayagang magbigay ng komento sa issue, kinumpirma niyang naging kasambahay nga ng pamilya ng pari si Geraldine. Pero hindi naman daw sila palagi nagkikita kaya imposible raw ang mga ibinibintang ng pamilya ni Geraldine. Nilinaw din niyang hindi nakakulong ang pari at tuloy pa rin ito sa paglilingkod sa simbahan. Nauna nang nagbigay ng pahayag ang Archdiocese of Caceres tungkol sa usaping ito. Nagsasagawa na rin daw sila ng sarili nilang investigasyon.
We are deeply troubled that in media reports, a priest has been alluded to as person of interest. We hold that report very serious.
Sa isang text message, sinabi naman ng Camarines Sur Police Provincial Office na bumuo na sila ng Task Force Geraldine para matutukan ang naturang kaso. Sa Sorsogon City, sa labas ng delivery room ng Sorsogon Provincial Hospital, inabutan ng panganganak si Ira Jerezano. Ayon kay Jerezano, hindi siya agad ipinasok sa delivery room at sinabihan siyang maglakad-lakad muna. Sa lobby na siya ng ospital, tuluyang napaanak. Maswerte namang buhay ang sanggol kahit panahulog ito sa sahig. Umani ng batiko sa social media ang palpak umanong serbisyo ng ospital. Magsasagawa raw ng investigasyon ng pamunuan ng ospital sa nangyaring insidente. Nanawagan naman ng tulong sa Kongreso si Sorsogon Governor Robert Rodriguez para sa pagpapaayos ng pasilidad ng ospital na makatutulong daw sa pagpapabuti ng kanilang serbisyo.
Kinabibiliban naman ang triplets sa Cabagan Isabela na magtatapos ng kolehiyo. Ang magkakapatid na sina Ace, Jack at King Pagaran, hindi lang magkakamuka, pare-pareho ring masisipag sa pag-aaral. Ang tatlo gagraduate na cum laude sa kursong agriculture. Iginapang daw ng kanilang mga magsasakang magulang ang kanilang pag-aaral. Nariyan ang mangutang, humingi ng tulong sa kaanak at ibenta ang lupang sinasaka. Sulit naman dahil sa June 26, sabay-sabay silang aakyat ng entablado para sa kanilang pagtatapos. Rida Reyes, GMA News.